Isa pang problema po dyan sa ano, dito sa switch niya, yan. Ito. Pag nagpreno po kayo, ang na-discover ko kanina, hindi na siya nagkakaroon ng tamang contact. Kaya kahit anong piga mo rito, hindi siya iilaw. Ang ginawa ko, nilinis ko yan. Niliha yung contact niya. Tapos, nung kinabit ko, hindi siya ano, hindi pa rin siya umilaw kahit nilinis ko na. Ngayon, ang huli kong ginawa, binaklas ko ulit dun sa video. May spring po siya doon sa ano, sa contact niya. Ngayon, ang ginawa ko, binatak ko yung spring. Kasi parang yung tension ng spring, parang hindi na gaano naitutulak yung contact. Kasi yung, yung contact na yon, yung spring ang kailangan ang tutukod para permanente yung diin ng contact pagka piniga mo. Kumbaga tatakbo siya, tatakbo. Nakadiin lagi yung spring para kukontak siya doon sa dalawang terminal ng wire. May terminal kasi doon sa dalawang wire doon sa switch. Para diretso doon sa ano, tail light. Yun ang nakita ko. Kaya ngayon okay na siya sa huling ano natin, tinutok ko naman doon sa may tail light niya. Nagpa-function na siya. Yun lang po. Hello, isa pang problema pala. May ito, hindi gumagana yung brake light niya sa kanan, kanang lever. Try kong i-check. Problema nito. Hindi nagpa-function. Ayan. Hindi ko maintindihan kung ito ay ito. Dapat siguro ito ay ano, kuha natin yung spring ito.
Meron po kasi siyang spring, oh. Kita nyo ba? Ayan. Saka ito yung contact niya. Tapos spring, spring niya, ito yung contact. Ito yung contact. Ito. Ito yung contact. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Tapos ito yung spring. Dito siya nakalagay. Yan. Babatakin yung ano niya kasi para may tulak yata. Parang ano. Salpa ko. Hmm. Kailangan ibuka. Try natin ibuka. Kailangan ito. Salpa. Yan. Yan. Binuka ko yung ano niya, spring. Sana natin, ayan, naglalaro na. Sana ano, sana gumana na to. Ah, slide natin. Pag ganito yan. Pag ganito. Natin. Pag ganito. Ayan. Ganito. Ayan. Slide natin.
Yan. Ito, ilagay natin. Ayan. Tama ba ito? Tapos ito. Ayan. Ay, try na natin. Paandarin, paandarin natin kung effective yung ginawa ko. Ini iniliya ko na yan eh. Kung iilaw na. Kung mag, magpa-function na yung ano, brake light sa kanan. Yung sa paandarin natin. Tingnan natin kung ah, flashlight ko. Ano, start. Start sana yun. Tingnan natin yung susi. Kung maayos siya, hindi na kailangan bumili ng lever. Lever right time. Tingnan natin. Pandarin muna natin. Ayun. Okay na. Gumagana na. Hindi, una, ah, effective, effective. Videohan natin ng malapitan yung tail light para makita lang na effective siya.
Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh, gumagana na. Ayan oh. Effective siya, effective. Binatak ko lang yung ex, eh, ano, spring doon sa may pinaka-contact niya. Okay na. Very good. Yan pa yung isang naging problema. Oh. Ayun oh.